Magandang araw. Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin, na ating matututunan ngayon. Ang ating tatalakayin ngayon, ay ang konsepto ng dynamics, ang paglakas at paghina ng tunog. Nasubukan mo na bang bumulong? Nasubukan mo na bang sumigaw? Ano ang pagkakaiba ng bulong at sigaw? Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matutukoy mo ang pagbabago sa lakas at hina ng tunog, at makalilikha ka rin ng mga tunog na lumalakas at humihina. Maaari nating matukoy ang pagkakaiba ng tunog, sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang malakas at mahina. Mahinang tunog. May mga bagay na nagbibigay ng mahinang tunog, na maaaring magmula sa kalikasan, o mga bagay o instrumento na nasa ating paligid. Narito ang ilang halimbawa ng may mahihinang tunog. Oyayi o pampatulog na awit. Orasan. Ihip ng hangin. Malakas na tunog. May mga bagay naman na nagbibigay ng malakas na tunog, na maaari ding magmula sa kalikasan, o mga bagay o instrumento na nasa ating paligid. Narito ang ilang halimbawa ng may malalakas na tunog. Kulog at kidlat. Tambol. Sirena ng ambulansya. Sa musika, may natatanging tawag sa lakas at hina ng tunog. Tinatawag itong dynamics. Gumagamit ng dynamics ang mga musikero, para malinaw na maipadama ang emosyon, at maipahayag ang damdamin ng awit. Ang dynamics, ang nagpapalinaw sa mga tagapakinig ng damdamin, at layunin ng musika. Nakatutulong din ito, upang ipahiwatig ang angkop na saloobin sa pagsasalita, pag-awit, o pagtugtog ng musika.
Ang malalakas na tunog ay maaaring nagpapahayag ng galit, tagumpay, lakas ng tao, at maging ng kasiyahan o pagdiriwang. Ang mahihinang tunog sa musika naman ay nagpapahayag ng damdamin na may kapayapaan at katahimikan, gaya ng awiting pampatulog ng sanggol, o oyayi. May mga tunog na maaaring baguhin o kontrolin ng tao, tulad ng boses, tunog ng pagkilos, o musika. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay laging malakas, o laging mahina ang tunog. May mga tunog na kailangang lakasan, at mayroon ding kailangang hinaan. Sa musika, may mga bahaging mahina, at mayroon ding malakas. Mas kaaya-ayang dinggin ang musikang may pabago-bagong lakas o hina, dahil ito ay mas madamdaming itanghal at pakinggan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.